Ay may nangyari sa harap nila nang makita kung sino ang lahat ng tao. Nabigla at bumukas ang isang walang kamatayang plataporma sa lugar na ito at isang lalaki ang sumusulong patungo sa walang kamatayang platapormang iyon. At maya-maya lang ay sumili ang isang maliwanag na liwanag mula sa walang kamatayang pinto na direktang tumama sa lalaki dahilan upang siya ay maging isang bato at nakita namin na mayroong maraming ganoong mga tao sa lugar na iyon na ngayon ay gawa sa bato at pagkatapos ay ang mga Panginoon ng banal na lupain ay dumating sa lugar na iyon at ang pangalawang Panginoon sa kanila ay nagulat nang makita ito at sinabi ang susunod. Ang Allied Army ay hindi maaaring makapasok lamang ang Supremo ang maaaring makatuntong sa lugar na ito at ang liwanag ng eternal na kapighatian sa hinaharap ay ang pinakatunay na pagsubok kahit ang katiting na di kasakdalan ay gagawing putik at babalik sa alabok sa pamamagitan ng liwanag ng walang hanggang kapighatian. Ang lahat ng naririto ay mga patay na kataas-taasang tao, sa gitna nila ay mayroon kahit na ang mga quasi-immortals at ang unang guro ay nagsasabi rin na ang liwanag ng eternal na kapighatian ay isang malaking pagsubok para sa Supremo mga nilalang at kung makayanan mo lamang ang hiwa ng liwanag ng walang hanggang kapighatian maaari kang umakyat sa Immortal Platform at enter the Immortal Realm kung hindi man sa huli ay magiging walang laman. At pagkatapos ay biglang dumaan ang isang masamang enerhiya sa pagitan ng dalawang master na nakikita na parehong ikinagulat ng mga masters at ang masamang enerhiya ay nagsimulang magtipon sa isang lugar at sa lugar na iyon ang masamang Diyos nagpapakita at ang masamang sabi ng Diyos sa kanilang lahat, kahit kayong grupo ng langgam ay gustong kunin ang walang kamatayang pagkakataon ngayon ay aking tutuparin ikaw. At gamit ang kanyang masamang enerhiya ang masamang Diyos ay gumagawa ng isang nagbabantang mukha sa langit. At marami siyang inilabas na mga kamay at lahat sila ay may iba't ibang uri ng armas sa kanilang mga kamay at ang pangalawang master sabi sa masamang Diyos na yun, gusto mo bang kainin kami? At pagkatapos ay malapit ng kainin ang unang guro. Gamitin ang kanyang lihim na plato at inaatake ang masamang Diyos na yun gamit ang kanyang lihim na plato at sinabi ng unang guro sa masamang Diyos na yun ngayon. Lahat ng Supreme Being sa Southern Regions ay natipon dito, hindi ko hahayaang umalis ka ng ganon kadali kundi ang una. Ang pag-atake ng guro ay walang pagkakaiba sa masamang Diyos na yun at ang masamang Diyos na yun ay nagsimula tumatawa na parang baliw at pagkatapos ay inaatake ng masamang Diyos ang parehong mga masters na nakikita na ikinagulat nilang dalawa at hindi nila naiintindihan kung ano ang dapat nilang gawin ngayon at noon pa lang. Dumating doon si Linger at dinala rin niya ang walang kamatayang palasyo dahil sa kung saan parehong naligtas ang mga masters at Ngayon dahil sa Immortal Palace na yun lahat ay naligtas mula sa pag-atake ng masamang Diyos na yun, ngunit kapag nakapasok na silang lahat. Ang walang kamatayang palasyo, nagulat sila nang makita ang Immortal Palace at lahat sila ay nagsasabi kung ano ang palasyo na ito, bakit ginagawa. Pakiramdam ko napakaliit ko sa palasyo na ito ay naglalaman ng mga walang kamatayang batas at maging mas marami pang may kaugnayan sa sunog na dalo ay nasa lahat ng dako, maaring ito ay isang tunay na walang kamatayang artifact. At kasabay nito ay nagagawa rin itong harangin ng Immortal Palace ang liwanag ng immortal na pinto na iyon at makita ito. Mas nagulat silang lahat at sinabi ng pangalawang master kung ano ito. Kayamanan na maaari nitong hadlangan ng liwanag ng walang hanggang kapighatian at magtagal ay sasabihin sa dalawang Panginoong iyon sa lahat ang liwanag ng ang walang hanggang kapighatian ay nabasag na maaari tayong lumabas at patayin ang masamang Diyos at pareho silang tumalikod at tumingin kay Linger tapos sa kanya sabi nilang dalawa, narinig ko yun sa likod ng buong imperyo doon, ay isang pag-iral na nalampasan ng Supreme Beings at ngayong nakita ko na ito ay naging totoo. Maaari kong tanungin ka babae. Naging immortal ba ang ganoong pag-iral? At ang dalawang elder na yon ay kinakabahan at iniisip na immortal ang taong yon ay pagiging maaaring pumatay immortals hindi man lang buhatin finger at saktong may dumating na magandang babae sa lugar na yon. Na ang pangalan ay Jan at sabi niya na magtagal maaari ko bang makita itong banal na palasyo at ng paraan kung saan mo nakuha ito at sa lalong madaling parehong ang masters makita ang babaeng yun pareho ng natakot sila at iniisip na isang nakakatakot na aura ang kanyang kaharian ay nasa itaas ng mga Supreme Beings, ang kanyang aura ay hindi bababa sa na ng isang masamang Diyos at ang pangalawang elder ay nagtagal at yumuko at sinabi sa kanya na hindi ito ay isang walang kamatayang artifact ka. Hindi ito madaling pekain at nagtagal sabi kay Django ang bagay na ito ay regalo ng aking senior at komportableng sabi ni Zhang Schw. Huwag kang mag-alala, wala akong lakas ng loob na masaktan ang may-ari nitong artifact at nakita ni Zhang Schw na tinitingnan ng Holy Palace. Maingat ito pagkatapos ay umakyat siya sa walang kamatayang entablado at habang umaalis ay sinabi niyang magtagal doon ay mahusay. Mga pagkakataon sa walang kamatayang plataporma ngunit mayroon ding mga malalaking panganib na nais kong pigilan ka mula dito ngunit mula doon. Is a supreme being sa likod mo parang wala namang mali kung may pagkatapos ng oras maging immortal gagawin ko. Bisitahin muli itong banal na Palace Master. Ngayon ay naglalakad si Django sa walang kamatayan.
Plataporma at sa malayo sa kanya ay naroon din ang masamang Diyos na kararating pa lamang at lumingon siya kay Django at sabi sa kanya, isang hakbang na lang ako para maging immortal na makakapigil sa akin, Genoa. Tinititigan ang masamang Diyos na iyon at sinabing wala kang alam tungkol sa matataas na kapangyarihang iyon at muli nang gagaling ang liwanag na iyon. Ang walang kamatayang pintong yon, ngunit ang masamang Diyos na yon ay walang pakialam dito at sinabi niyang wala akong pakialam, isa akong immortal kapag ako ay nakaon. Nangunguna, maaari pa ba siyang magkaroon ng isang immortal na ang espiritual na kapangyarihan sa loob ng trono na ito ay nagiging immortal na kapangyarihan at kung kailan. Nakita ng pangalawang amo ang bagay na ito, nagulat siya nang makita ito at sumigaw siya na kaya niya. Dalisayan ang lahat ng bagay na siya ay naging immortal at ang immortal na ilaw ay bumagsak din. Django, ngunit wala itong ginagawa kay Django at sabi niya na magtagal miss ko. Ang pangalan ay Jiang, pakisabi sa senior na yon na handa akong manguna sa pagpatay sa masamang Diyos. At ngayon ang lahat ng mga magsasaka ay sumusulong upang umakyat sa walang kamatayang entablado na iyon at lahat siya ay nagsasabi na kahit ang masasamang Diyos ay maaaring maging immortal. Ito ba ang pagbubukas ng landas tungo sa immortalidad? Ito ang pinakamalaking pagkakataon sa libu-libong taon. Sa wakas ay hindi pababayaan ng langit tayong mga magsasaka at ngayon ay nagtatagal at ang medyo tense ang mga babae at sabi ng mga babae kay Linger Sister, ano ang dapat nating gawin ngayon, ang masamang Diyos ay naging immortal. Pero sabi ni Linger sa ang mga babae ay naniniwala sa Seni Orly kahit maging immortal na siya. Wala rin siyang dapat katakutin at ngayong ang masamang Diyos ay naging walang kamatayan. At ngayon ay nag-transform siya at sinabing ako ay magiging walang kamatayan, ang hininga ng walang kamatayang di ay dumadaloy sa aking katawan at pagkatapos ay nakita namin ang isang lalaki na nakaupo sa itaas ng mga ulap na nangingisda at sinasabi niyang ang mga isda ay nasa lambat at handa na. Hinayla papasok ang lalaking yon gamit ang pangingisda na yon na ang kasamaan ay nagsimulang sumipsip ng enerhiya ng Diyos sa nakikita niya. Nagsimulang sumigaw ng masamang Diyos at kasabay nito ay sinimulan din ng lalaki ang pag-absorb ng kapangyarihan ni Jansa at ito ay nagiging tunay, masama at sinabi niya na ito ay hindi isang pagkakataon sa lahat, ito ay isang bitag. Ang platform ng Immortal Ascension ay pinamamahalaan ng The Immortal Domain. Hindi ka ba natatakot sa mga parusa mula sa ang Immortal na Domain kung kumilos ka sa isang walang ingat na paraan at makikita natin ang taong sumisipsip ng kapangyarihan nilang lahat at ang matanda na kulang ng ngipin ay ngumiti siya at sinabi sa kanilang lahat kapag ang lahat ng langgam sa mundong ito ay naging bonek.
Ang Kako the World Tree ay magiging isang bagay na walang ugat na madaling makuha nitong army kong kalooban. Ganap na lupigin ang hangganan ng katimugang rehiyon ng kaharian ng Shenan at ang lalaki ay nagsimulang tumaas ang kanyang kapangyarihan. Karagdagang na masakit Janggulat at kanya immortal blood nagsisimula siyang lumipad sa hangin at pagkatapos ay may pumupunta sa lugar na iyon at sasabihin kung sino ang nag-alerto sa mas mababang kaharian sa walang kamatayang pag-akyat sa langit platform at sinabi ng isang lalaki sa immortal na nag-set up ang taong ito ng pamatay na bitag sa immortal na ascension platform para pumatay. Mangyari ngang ang immortal realm ay nagdadala ng katarungan at marinig itong ang immortal. Sabi kung sino ka gusto mong haminin ang immortal realm sa pamamagitan ng paggawa ng pagpatay sa immortal ascension platform, ngunit wala itong pagkakaiba sa lalaking iyon at sa lalaking iyon. Direktang inaatake ang immortal na iyon at sinabi sa kanya ang isang maliit na sekta na walang pangalan at karapat-dapat na kumatawan sa immortal domain. How dare a small projection of immortals maging ganyan ang ugali at dahil sa nakapangyarihan ng tao ang immortals mawala sa lugar na iyon at sabi ng lalaki kasama ng aking original katawan dito no. Kahit gaano pa karami ang projection ay wala pa rin itong tugma para sa immortalidad na ito. Ano pa ang mga pakulo mo laban sa akin? Lumabas silang lahat at makita ang Jiang na ito ay nagagalit at sumisigaw ng oh my God, paano? Maaari bang ang isang masamang tao na immortal ang pundasyon ng ating rehiyon sa timog ay wala na sa immortal na kaharian at ang itim na kamay ay lumitaw at ang isang yon ay may nagawa ka pa nakita namin. Linger na tuwang-tuwa at iniisip niya si Senior Lee ready na kami. Akala ng senior ay sinusubukang pumatay ng isang masamang Diyos, ngunit ngayon napagtanto ko na ang target ng senior ay talagang isang immortal at ang espada sa tent na papel na ibinigay ni Leon ay nakapalibot sa lalaki nang makita kung kanino siya nabigla at sinabing ito ay isang malakas na espada sa tent kung paano sekta at sa sandaling iyon ay lumitaw ang isang malaking espada mula sa langit. Nang makita kung saan ang lalaki ay naging lubhang kinakabahan at nagtagal ay lumapit sa likod ng lalaking iyon at sinabi sa kanya bago lumuhod. Batiin ng sword intent ni Senior Ling, ngunit nagagalit ang lalaki kapag nakarinig siya ng nagtatagal na mga salita at sinabi niyang ako ay tunay na immortal. Sino ang makakapagpaluhod sa akin? Ngunit sa sandaling iyon ay napaluhod ang lalaki sa pamamagitan ng ang presyon ng tibak na iyon at ang tibak na iyon ay pumatay sa lalaki sa lugar at sa lugar na iyon lamang ang malaking tibak na iyon ang natitira.
At pati na rin ang masamang Diyos ay patay din nang makita kung sinong Genoa ang naging masaya at sinabi sa sandaling dumating ang espada at tolda. Nawala ang masamang Diyos pagkatapos nito ipinakita sa amin ang isang eksena mula sa ibang lugar. Sa lugar na ito ay ang Southern Region na hangganan ng Shannon Realm at sa lugar na ito ay maraming mga sundalo. Nakapalibot lamang sa isang tao at ang lalaking iyon ay lubhang nasugatan sa pakikipaglaban sa kanilang lahat at siya. Sabi ni wala sa mga immortal ang handang suportahan ang hangganan ng timog ang mga tao sa hangganan ng timog. Teritoryo ng Blind Eye dito dahil lang natalo sila ng isang henerasyon ng Southern Region Immortal Kings. All O Immortal King, bakit hindi ka pa bumabalik at sabi nung lalaking yon. Malakas na mamatay sa sandaling sabihin niya ito isang maliwanag na liwanag ang sumisikat sa lugar na iyon dahil sa na ang lahat ng mga sundalong naroroon sa lugar na iyon ay napatay sa isang hampas. Ang kapangyarihang ito ay walang iba kundi ang kapangyarihan ng espada ang intensyon dahil kung saan lahat sila ay napatay at ang lalaki ay umiiyak at sabi ng congratulations ang Immortal King, ikaw ba ay tila natatandaan mo pa kaming mga kampan mo? Pagkatapos nito ay bumalik kami sa Linger na tuwang-tuwa at siya. Sinasabing Immortal Bloodshed Quasi-Immortal nilang isa lang ito sa Senior Leagues. Mga salitang binabati ng lahat nagtatagal at nagtatagal sabi sa kanilang lahat pakitayo lahat. Ito ay trabaho ni Senior Le at para lang kay Senior Le ang trabaho ko at dumating si Janua. Pasulong at sinabi niyang magtagal ang tunay na Diyos ay pinarusahan at ang tibak ay tumago sa katimugang teritoryo kung ano ang hindi ka panipani walang lakas ng loob at tinanong ni Zam si Slinger Goddess pwede mo ba akong isama para makita si Senior? Sinabi rin ni Lee at ng pangalawang elder na Diyosa kung maaari ay gusto ko rin salubungin si Senior Lee at tinitingnan ang babaeng iyon na iniisip ng babaeng ito ang mga amo. Ang banal na lupain at mga kababaihan ay ang henerasyon na magiging walang kamatayan pagkatapos ay nagtatagal magtanong sa mga kababaihan na ito Chen Ning what do you think at sabi ng babae ang senior lead ay mahilig sa tahimik at ordinaryong buhay at hindi ko akalain. Gustong maistorbo gayunpaman maaari nating direktang tanungin ang matatanda kung pinapayagan niya ito o hindi at pareho din ang mga masters na yun ay nagsasabi rin syempre kung ano ang itsura ng senior figure na yon. Tulad ng makikita natin at ang guro na yon ay lumabas na may dalang kayamanan at ibinigay ito sa kanila at sinabing banal na sugo ang lahat ng mga lupaing ito ay ang dugo ng mga tunay na immortal ito ay isang hindi kapanipani walang kayamanan na maaari nating kolektahin. Sabi ng pangalawang master ang senior hindi ka humihingi ng bayad at ang ngumiti muna si master at sinabing oo tama na kung magagamit mo ang tunay na dugong immortal. Upang pinuhin ito maaari kang maging isang walang kamatayan direkta at Janggi sabi ko mayroon.
Nakita ang Peerless True Immortal Path at ang natitira ay alikabok at pagkatapos ay dalawang ilaw. Shine at lugar na nakikita kung saan pareho ang masters ay nagulat at kapag pareho silang tumingin sa kanya ay nag-iingat sila. Nagulat at sinabi ng pangalawang master na ito ay isang loot at panulat mula sa banal na lupain ng Sanjo Legend ay nagsabi na pagkatapos naging immortal ang tatlong immortal na Diyos ay hindi dinala ang kanilang mga immortal na sandata sa ang immortal realm ngunit iniwan sila. Ang kaharian ng Shenan para sa hinaharap Jin Russians at kasabay nito Jiang nakatingin din sa dalawa treasures. At sinabi niya na hindi nakakagulat na ang Seno Holy Land sa gitnang Jungle ay nagpapakilos ng mga tropa nito upang pumunta sa katimugang rehiyon. Ito ang dahilan kung bakit pagkatapos nito nagbabago ang eksena at ibang lugar ang nakikita natin sa kabuuan. Ang hukbo ay dumating sa lugar na ito at isa sa kanila ang isang lalaking nakaupo sa isang uwak ay nagsabi na ako ay mula sa sagradong lupain ng Sanju halika para. Ang paghihiganti ay ang mga kriminal na nananakit sa dalawang Supreme Beings na sina Timing at Shirai. Sa harapan at sinabi ng isang sundalo sa lalaking lords ang dalawang Supreme Beings Tai Ming at Shirai ay nagbabago sa maliit na nayon sa unahan pagkatapos nito ang eksena. Ang mga shift sa harap ay ang senior residence ni Lee at lahat ay pumunta sa lugar na iyon para makilala si Li Fan. At tinitingnan ni Jano ang salitang nakasulat sa calligraphy na iyon at sabi niya isipin at learn, isipin at learn is mapanganib sa pamamagitan ng isang espada na dumudurog sa kalangitan ng katimugang rehiyon tulad ng pag-angat sa mundo ng nangingibabaw na chi na dumadaloy sa Sansinukob ay iba at naglalaman ng dakilang karunungan ng pagpasok sa dana mahiwaga. At elusive at ang babae ay kumatok sa pinto at si Lian ay nakarinig ng isang boses at sumandal. Sabi mula sa loob pumasok kayo sa loob tapos pareho silang lumapit at yumuko bago sabi ni Lin at Lin sa kanila. Kamusta na kaya ang lahat at nag-iisip din si Lin na maghanap sa kanilang dalawa na may sariling mga pintura at kaligrapiya. Sa palagay ko ay hindi masyadong masama ang malaking exhibition auction na ito at ang sabi ng mga babae at lingers na sumandal salamat sa kaligrapiya at pagpipinta lahat ay naging maayos bilang karagdagan binigyan din kami dalawang take-home items specifically for seniors. Next nakita namin si Naf na nagnakaw ng string breaks pagkatapos ay lumitaw siya sa harap ng Lefan at ipakita ang pagnakawan at sabi niya matapos iwan ng mga ninuno ang libo-libo taon na ang nakalipas hinahanap natin itong lute and pen na mayroon ng ating banal na lupain. Hinanap sila sa loob ng maraming taon nang hindi sila nakitang payat ay tumingin sa isang kayamanan na ibinigay ni Linger at sinabi niya na ito ay antik mula sa libo-libong taon na ang nakakaraan ay dapat na napakamahal tama at saka. Iniisip ni Lin na mukhang nagsimula na rin kumita si Hollinger at ang iba sa kanilang negosyo.
At sila kahit na partikular naghanap ng mga anti-gang ibibigay sa akin noon Lin, sabi niya sa dalawa, kaso salamat talaga. Magkano niyong ziling dahil ang dalawang bagay na ito ay nakalaan para sa iyo, maaring tanggapin mo. At nag-iisip din siya bagamat antigo ito mula sa libu-libong taon na ang nakalilipas, ang kalidad at texture talaga din. Ordinaryong Leon ay nagbibigay ng parehong mga kayamanan sa kanilang dalawa dahil sa kung saan pareho silang naging napakasaya at sabihin. Salamat kay Leon noon lumapit yung babae at sabi kay Lin, siya nga pala senior, may mga tao sa labas. Kasali din sila sa bagay na ito at gusto nilang puntahan at bisitahin ka, I wonder kung willing kang tumanggap sa kanila. At sa pagdinig ng sandala na ito ay nagsimulang mag-isip na tila sa pamamagitan ng pagbibigay ng linger calligraphy sa mga painting na ito. Oras na dapat ay naakit muli ang kanilang atensyon sa pagpipinta at exhibition ng kaligrapiya ay ito. Itinuturing na sikat at payat na sabi sa mga babae, sige imbitahan sila at lahat. Nagiging masaya din silang tatlo kapag nalaman nila na nag-oo si Lin sa pagpasok nila sa loob tapos lahat. Pumasok ang tatlo sa loob at diretsong sumandal si Zango at sinabi sa kanya. Immortal the Supreme Immortal at narito pareho ang Masters ay tumitingin-tingin sa paligid at sinasabi ng mga taong yun kung anong nakakatakot na aura na para bang kahit saan ay puno ng ganoong nakakakilabot na presensya para akong langgam tapos lumuhad si Janga sa harap ni Lin. Nagulat si Aling Lin at sinabi niya sa kanyang babae kung ano ka ginagawa at nakikita ang sandala na ito ay iniisip kung ano ito, ano ang sitwasyong ito. Ang pagluhod kapag nakakasalubong namin itong mga mahilig sa calligraphy ay talagang nagmamalaki ng sunod-sunod na parehong nakayuko ang mga elder na iyon, pababa sa harap ng sandala na nakikita kung sinong nagtagal at ang mga babae ay parehong iniisip ang pagkakakilanlan ng tatlo. Ang pinakamataas sa buong Shannon Realm ay isang quasi-immortal at dalawang banal na masters at sabi ni Lin sa kanilang tatlo, expert lang ako sa ilang maliliit na bagay paano maglakas loob. Tinatanggap ko ang ganoong papuri mula sa inyong lahat at ang sabi ng pangalawang master sa Lin Senior ay Great Master ng kanyang craft calligrapher na paluhod ako ngayon na nakakakita ako senior kahit mamatay ako, hindi magsisisi at bumangon si Django at sinabi kay Lin Senior pwede ba kitang sundan at makinig sa iyong mga turo at pagkatapos makinig kay Jan Lin ay iniisip kung bakit. May mga apprentice pa ba, bakit interesado kang maging apprentice ko tapos sumandal yung babae sabi niya. Lin Senior sa pagkakataong ito salamat sa tulong niya binitawan pa nila ang dakila. Pagkakataon na lumapit at humingi ng payo sa mga nakatatanda at sabi ni Lin kay Django ay hindi ko gagawin. Tumanggap pa ng mga alagad sa ngayon ngunit dahil malakas ang loob mo sa Taism ay maaaring ipaliwanag sa iyo kung ano ang gusto mong itanong at kapag narinig ito ni Zano ay nabigla siya at iniisip niyang makuha.
Ang mga sagot mula sa gayong tao ay isang mahalagang pagkakataon kung ano ang dapat kong itanong sa akin. Kailangang mag-isip ng isang bagay at Lin nilagay ang kamay niya sa balikat ni Jiang at sinabing, "Huwag kang kabahan, pagpupulong ay destiny, magtanong lang kahit anong gusto mo." Pero Lin, sa pag-iisip na mayroon akong parehong pag-iisip kapag nag-aaral ako at kung kailangan kong magtanong sa isang guro, kailangan kong mag-isip ng dalawang beses tungkol sa paggawa nito. Takot na baka isipin ng teacher na torpe ako at nagtanong si Gian para sa Mandel. May I ask seniors immortals kung ano yun at pareho silang nagulat ng masters after marinig Zhang. Tanong ni Shu at nag-iisip ng malalim si Lin, immortal, hindi ako cultivator at ang malinaw na tinatanong nila ay ang larangan ng calligraphy at painting at sa lugar na iyon ay kapayapaan. Nangingibabaw sa ilang panahon ang lahat ay gustong marinig ang sagot ni Lin pagkatapos ay ang mga sagot ng Lin. Ang mga immortal ay nabubuhay na nilalang isang talam ng damo, isang butil ng buhangin, isang manok. Lahat ay walang hanggan sa mata, ang kalikasan ay mukhang ordinaryo ngunit tunay na transcendence, tunay na kawalang hanggan ay nakatago sa loob ng ordinary. Kung gusto mong maintindihan kung ano ang puti dapat mong maunawaan ano ang black, kung gusto mo maunawaan kung ano ang tama dapat mong maunawaan kung ano ang mali, kung gusto mong maunawaan kung ano ang walang hanggan kailangan mo unawain kung ano ang panandalian. At pagkatapos makinig sa sagot ni Lin na sinasabi ni Jan, ito ang dahilan kung bakit nagtatago ang mga ninuno sa mga ordinaryong lugar at kasabay nito ay iniisip niya pagkatapos kong maging mala immortal nagtago ako sa deep ice naghihintay ng pagkakataon na maging immortal na iniisip na sa ganitong paraan lang. Maaari ko bang linangin ang isang dalisay at pusong-puso ng kawalang kamatayan ay napunta ako sa maling landas. Para maintindihan kung ano ang puti kailangan ko munang maunawaan kung ano ang itim kung gusto ko maunawaan kung ano ang walang hanggan dapat kong maunawaan kung ano ang pansamantalang mabuti sa palagay ko nakuha ko ito noon. Sabi ni Lin kay Jano na ito ang dahilan kung bakit palagi kong pinapapikturan si Zing ng mga itlog. Kaligrapiya o pagpipinta ang tanging paraan upang makapasok sa Taoism na ito ay ang makita ang mga batas ng mga bagay na stunkin at ngayon si Django ay nasiyahan sa sagot ni Lin at si Django salamat kay Lin at sinabi ni Lin sa kanya na ito lang isang sagot na hindi na kailangang mag-isip, huwag lamang tumayo dyan, mayroon akong ilang mga bagong mailakatan sa aking bakuran ngayon kaya't gagamutin ko kayong lahat. Pagkatapos nito nang makita nila ang puno ng peach ay laking gulat nila lalo na ang amo. At si Zan Shuar ay nabigla din matapos makita ang puno ng peach na iyon at sinabi ng pangalawang master na ito ay isang puno ng peach. Ang mga naturang kayamanan ay umiiral lamang sa eternal na kaharian at talagang may pagkakataon tayong matikman ang mga ito at kapag tumingin si Janga sa harapan, nagtagal ang mga babae na Ong at Ziling pareho silang umupo malapit sa mesa para kumain.
Na ang prutas ng peach at ang payat ay nagdala ng maraming prutas ng peach tree para sa kanilang lahat at sinabi niya sa kanilang lahat na ay, "Itinanim ko ang puno ng peach na ito gamit ang sarili kong mga kamay at ito ang unang pagkakataon na nagbunga ito ngayong taon, hindi ko alam kung paano ang pakiramdam kaya't maranasan natin ito at lahat salamat sa Lin." At sinabi sa kanila ni Lin, "Ito ay isang plato lamang ng mga Mylakitan at sinabi sa amin na ito ang puno ng peach na itinanim ng mga tulad mga tao. Kahit na ito ay isang prutas ay hindi kung ang balat ng prutas ay mahulog sa labas ng mundo ito ay magiging sanhi ng earth. Nanginginig na kahihinatnan at ngayon lahat ay kumakain ng lahat ng mga prutas ng peach na iyon ng magkasama at labis na tinatangkilik ang bungang iyon ng pananalita. Pagkatapos nito ay nagagalak ang pangalawang guro. At sabi ng mga kapwa DS, "Ako ay naging parang immortal at ang unang master ay nagsasabi rin. Siya rin ako mula sa Supreme Realm hanggang sa Quasi-Immortal Realm na sa wakas ay advanced na kami. Salamat sa malalim na pagpapala na ipinagkaloob sa amin ng nakatatanda ang ritmo ng pagdududa at ang walang kamatayang enerhiya ng espiritu ay umuusbong sa mga panuntunan ng dada at ngayon ay naging Janua na isang immoral at pagkakita nito pareho din silang naiintindihan at sinasabing immortal doon ay walang immortal sa Shannon Realm sa loob ng libu-libong taon na ang pagbibigay ng mga Mylakitan sa kalooban ay gagawa ng isang kawalang hanggan. Senior Leanong generous na kilos tapos sumandal si Janua at lumuhod harap niya muli at sinabing sa sandalan ang dakilang kabaitan ni Django ay hinding-hindi kalimutan ito at pinatayo ni Lin si Jiang Schw at sinabihan siya ng ilang pitch lang. "Sige, bilisan mo, bumangon ka," at sabay na sabi ng mga masters na senior, "Tapos na ang usaping ito, hindi ko na alam ang susunod na gagawin, ano pa bang gusto mo kahit